Mga kagara! Welcome back to my YouTube channel! For now, for today's video guys, it's my birthday today. So, activity nako karon is akong i-vlog. First is mag-adto ko sa Rimando School National, Rimando School. Maghatod ko ug magkuha ko sa mga module. Mao ni guys, module sa akong anak, sa akong mga pag-umangkon guys. Ini guys. So,
Meanwhile, at
palit sa kog kandila guys kay after maghatod sa module, dagko ta simbahan. Salamat sa Ginoo. Ayo, papalit og kandila. Tulo ka kandila lang ga. Hi guys. So guys, so nakapalit na tag kandila guys. So magpara na tag pedicab para maadto sa eskwelahan. Hi guys, atang tag pedicab guys. Ay, kapait ko sa daghan yung dala module guys. Akong anak, baka pag umangkon. See the beauty of Anislagan.
Few moments later.
Sa ito na ron guys, nagdagkot ka. Yeah, mga kagra, hapit na ta sa amoang alma mater. Sa una, Maco National ni High School. Karon, Attorney Orlando S. Rimando na ni nga school guys. Hapit na jud ta. Kuya mamang driver, buotan kayo. Pusilon ba itong agtang gaya? Mura magsamol oy. Sulod ka sa eskwelahan. Kuhaon nimo ang thermometer. O Taas sa imong temperature niya. Kainit man eh. Init man. Wasig mo taas sa mga simbako. <laughs> Naa nami sa National High School.
A little longer than a few minutes later.
Kaya na pa, mga kagra, sa Attorney Orlando S. Rimando National High School. Kay magkuha submit sa ilahang module. Dali. Ano siya? Mamili ka na, mga kagra, sa mga module, pick up kag isa-isa. Tapos after mag-sign in ka. Ana lang siya. Guys, mga kagara. Ito mahal nga mga kagara. Ano ang Radio Perpetual Help College. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Kung hindi pa kayo nakasubscribe, just click down the notification bell. Okay guys, so ngayon, ang pinakahihintay ko, because kanina, pumunta ako doon sa school, nagsabit ako ng module, tapos nag-ano din ako, nagkuha, tapos pumunta ako sa church kasi nagsindi ako ng kandila. Siyempre, salamat kay God. And then now, ito na guys, yung mga ano ko guys, mga kagara, tingnan niyo mga bisita ko, oh, mga muy-muy palaboy. <laughs> Tsaka, oh, yan. Yan sila guys. Tapos ito pa guys, yan. Pamili ko lang yan lahat, kagara. Hindi pa yan buo. <laughs> Hindi pa yan lahat ha. Makikita nyo mamaya, Diyos ko. Isang metro shuttle na bus talaga. <laughs> Okay mga kagara, mamaya pagdating yung food package. Oh.
Welcome to my YouTube channel. Ito pala yung kababata ko, guys, so si Bernard.
Kami karon dinhi nagsaulog sa birthday ni Grace. Ang hinaot kami, Lord, matagaan kami sa Grace ug taas pa nga kinabuhi. Maayong panglawas kanunay. Kung panalangin niya sa piling mga pagkaon karon nga sa mga tubangan unta magdugang kini kusog kabaskog sa matag usa kanamo. Aron mapadayon pa namo ang mga tulumanon sa matag adlaw alang sa among tagsa-tagsa ka pamilya.
Daghan sa viewers. Daghan sa viewers.
Thank you. Mas akong auntie nga konsehal diri sa mga bayo. Hello, mga kagra, mag-blow ko sa akong cake. The 36 birthday of my birthday. Guys. Mag-wish. Yay! Happy birthday!
Yes, 1 million
Hi, guys! Ay, my friends ako, guys. Bigyan na niya ako ng bouquet. Hi! My friend! My friend! Matangkad na ako. Ano na yun? Ano niya? Uy! Oy, hello guys. Muni siya, guys. Muni siya. Hello. Kuan kay guys. Tanawa ko sudan, guys. Oh. Tanawa, guys. Unsa pa'y pagmukbang na?
Ulo na lang. Oh, sige, okay ra.
Thank you, te.
Yes, 1 million views.
Hello, mga kagra! Don't forget to like, share, and subscribe. Just click the bell button below para updated ka sa mga upcoming videos ko. And kung may gusto kayong i-request, just go comment section down below. And thank you! And don't forget that God first before anything else. And thank you. Bye-bye.